Yo, what's up mga kapatid at welcome back again sa ating YouTube channel, no? So for today's video mga kapatid, another ano na naman tayo, no? Another podcast na naman tayo, no? So ang topic natin ngayon ay patungkol sa goal o patungkol sa pangarap mo sa buhay, no? So bilang isang individual o bilang isang tao, lahat tayo may kanya-kanyang pangarap sa buhay, no? So yung iba successful na yung buhay at stable na. At yung iba naman syempre tuloy pa rin sa pagka-grind, no? So about business yung pag-uusapan natin, no? Kung gusto mong gumanda yung buhay mo o umasenso sa buhay, dapat ano ka, strong person ka, no? Ito lagi yung pinapagana mo at hindi ito, hindi yung puso mo, no? Kasi kapag puso, talo ka agad, no? Sabi nga sa Bible, ang puso ay mandaraya. Siyempre kung meron kang goal, kailangan yun talaga yung uunahin mo. Kung uunahin mo yung pangarap mo at pagsusumikapan mo at magpupursige ka, makakamit mo yun. Pero hindi biro, oh, yung pagdadaanan mo. Kasi nanonood ako ng mga podcast, no? So pinapanood ko yung mga podcast ng mga successful sa buhay, no? O successful sa kanilang mga achievement or sa kanilang mga career, no? Sa madaling salita. Kagaya nila Gloc-9, Loonie, so mga rapper, at yung iba naman mga vlogger, no? So pag pinanood mo yung kanilang mga podcast or kanilang mga pag-share nila ng mga experience nila sa kanilang mga pinagdaanan, talagang hindi madali. Grabe rin yung sakripisyo at pagsusunog nila ng kilay, no? So may nagsabi nga sa akin hindi lang daw kilay yung sinunog, pati daw buhok. <laughs> So nakalbo na, kaka-grind sa kanilang pangarap, no? So ganun tayo kung talagang may ano tayo, may pangarap tayo sa buhay, no? Kumbaga doon tayo nakapokus sa goal natin. Parang chess yan parang chess, oh. Kung gusto mong manalo sa laro ng chess, kailangan mong pag-isipan lahat. Kailangan gamitin mo yung utak mo, hindi yung basta ka lang tirada, no? Pero hindi lang naman puro isip, syempre. Habang iniisip mo yung goal mo, kinikilusan mo na. Kailangan magkasama yan.
Halimbawa, gusto mong maglaba. O, sa bahay tayo. Kung iniisip mo lang lagi na maglalaba ka, pero hindi mo naman ginagawa, hindi matatapos. No? Ganon din yung goal natin eh. Kapag gusto mo yung isang bagay, gusto mong makuha, pagsumikapan mo. Gusto mong maging nurse, doktor, police, or sundalo, no? Siyempre, kailangan mag-aral ka. Kailangan mag-focus ka sa pag-aaral. At kailangan deadmahin mo yung mga tukso sa paligid mo na magiging dahilan para matisod ka, para hindi mo matupad yung pangarap mo, no? So, halimbawa, gusto mo maging sikat na vlogger, ganun din. Focus ka sa pagbablog. Maging creative, consistent, no? Ayun yung pinaka, secret eh, secret formula eh. Hindi yung pagka parang nawalan ka na ng gana, feeling mo hindi ka nag-i-improve or hindi ka nag-grow, yung iyong mga sakripisyo sa ginagawa mo, i-stop ka na. Kumbaga ano yan eh, sabi nga pag may sipag at tiyaga, may nilaga, no? So yun yung ano eh, yung secret. Karamihan kasi tinitignan natin lahat, puro successful na lang eh, no? Eh, parang si ano, ang ganda na ng buhay ngayon ah. Pero hindi natin nakikita yung ano nila, yung pagsisikap, no? Kung paano sila nadapa, bumangon ulit, kung paano nila inayos yung mga pagkakamali nila, kung paano nila kinorek yung mga wrong nila sa buhay. Hindi natin nakikita yung kasi yung nakikita na lang natin yung successful nila, no? Hindi yung mga doubt nila sa sarili nila. Kumbaga yan yung ano eh, yung magandang panoorin kasi kapag nanonood ka ng mga ganong klaseng video, kumbaga nagiging ano ka, nagkakaroon ka ng motivation, no? Na ipagpatuloy yung pangarap mo sa buhay. So ayun lang mga kapatid. God bless.